Hi guys! Welcome back na naman sa ating YouTube channel. Ito guys, buti maganda yung sikat ng araw ngayon. Dahil yung mga nakaraan, nandun yung dumating yung bagyo natin. Sobrang tuloy-tuloy yung bagyo. Halos ang daming binaha. Kahit kami dito guys, binaha kami. Tapos yung bubong namin, medyo may ano siguro hindi masyado nadikitan, kaya tumutulo yung tubig dun sa papunta sa dingding. Kaya umaabot siya, dumadaloy hanggang doon sa kwarto. Kaya hirap na hirap kami nung araw na yun nung bumabagyo. Kaya ito guys, ipipix natin. Samahan nyo ako. Happy 2 years anniversary na pala natin guys sa YouTube channel. Yun, kahit papaano nagtuloy-tuloy mga subscriber natin, mga viewers. Kaya hello sa inyo guys. Shoutout po sa inyo. Kaya ito guys, samahan nyo ako. Didikitan natin itong bubong. <laughs> Para kung dumating man uli yung bagyo, hindi na tayo hirap. Kasi ang hirap nun. Pumapasok ng tubig talaga guys. Grabe guys, ang daming nakauwang na ano na yero. Kaya tulad nito guys dito, hindi siya masyadong may dikit. Kaya kailangan mo siyang didikitan ng todo sa mga gilid kasi dyan pumapasok yung ulan sa mga ganyan. Meron pala mga parte na hindi pa masyado nadikitan ng Vulcaseal. Kaya kailangan natin siyang kapalan para dumating man yung bagyo, ready na tayo ulit. Sana hindi papasok na yung tubig ulit dito sa gagawin natin. <laughs> Kaya yun guys, kailangan natin pagtiyagaan habang may araw pa.
Grabe, maaksaya lang talaga guys sa Vulcaseal pag nag-fix ka ng mga uwang-uwang ng bubong. Ayan siya guys dito. Kailangan makapalan mo siya dyan sa bawat kanto na yan. Kasi may konting uwang lang dyan na medyo maluwag, papasok yung tubig dyan guys. Kaya hahanap ng hahanap talaga yung tulo para makapasok sa loob ng bahay mo. Kaya doon nag-uumpisa yung magkaroon ng tulo sa loob. Kaya kailangan talaga kakapalan natin yung paglagay niya. Hindi yung manipis lang kasi papasok pa rin yun. Kaya sobra, habang maayos pa yung sikat ng araw, kailangan natin pagtiyagaan to. Tulad nito guys, oh, meron pa yung mga banda dito parte. Ayan. Yung mga medyo naka ano siya, medyo may konting uwang na pwede pang singitan ng tubig. Kaya sobrang hirap pag ano. Yan, kailangan siya i-fix yan guys. Yan. Yun. Kaya sobrang hirap pagka ano. Kaya kailangan talaga lahat yan matansya mo, malagyan mo para safe na safe na tayo pagdating ng bagyo. Para nakahanda na tayo. Hello sa inyo guys, shoutout, shoutout po sa lahat ng mga nakasubscribe sa akin, sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Diyan sa mga ibang bansa guys, sa mga taga-India, yan, marami akong viewers dyan, marami tayong subscriber. Mga taga-Indonesia, shoutout po sa inyo. Taga-Japan, Korea, or kahit saan man lupalop. Sa Pangasinan, shoutout po dyan sa mga kamag-anak ng misis ko sa Pangasinan. Saka sa kapatid ng misis ko dyan sa Korea, shoutout kay Jonathan Lopez Barilla. Thank you boss sa mga pagsuporta sa amin, pagtulong. Saka sa mga kaibigan natin dyan sa 168, sa mga kasamahan ko sa Lazada, dyan sa parking, kanila Madam, kay Ma'am Jonah, sa amo ko kay Boss Barde, sa kasamahan ko kay Tonton, at sa mga ibang mga taga Lazada na kasama natin, shoutout sa inyo. Ayun guys, sobrang nagpapasalamat ako sa mga patuloy na pinapanood ako.
Tsaka sa mga anak ko pala, shout out sa mga anak ko kay Miko, kay Micaela, kay Angel, kay Grace, tsaka sa asawa ng anak ko kay Miko, kay Juliana, tsaka sa magiging apo ko. Yun, ang ganda-ganda na apo ko. Shout out sa magiging apo ko. Ay, sa apo ko pala. <laughs> Ang ganda ng bata. Ang lusog. Tsaka sa misis ko, shout out. Love you, mahal. Kahit man mainitin ulo natin minsan, pero alam mo naman mapagmahal ako. Ganun lang talaga ako, stricto. Okay guys, bababa na tayo. Tapos na. Gulo-gulo na ng buhok ko. Grabe, pinagpawisan ako. Ito, pababa na tayo guys. Pababa na ako. Medyo ano talaga, pagbaba. Medyo mahirap. Akit na tayo. Guys, akit tayo, akit. Mag-over the bakod tayo. Para makababa. Kaso hirap. Kaya bye-bye guys. Paalam, see you in my next vlog. Bye-bye.